Pinaalalahanan ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology o Phivolcs ang publiko na seryosohin ang mga isinasagawang earthquake drills. Ito'y kasunod ng pagyanig ng magnitude seven point six na lindol sa Ishikawa Prefecture sa Japan noong unang araw ng twenty twenty-four na ikinasawi ng apatnapu't walong katao. Sa panayam ng D Z R H kay Phivolcs Director Doctor Teresito Bacolcol, sinabi niyang dapat seryosohin ang mga quarterly earthquake drills sa bansa na pinangungunahan ng N D R R M C.
Uh, kailangan talaga natin seryosohin and uh, again, uh, yung earthquake, uh, yung quarterly earthquake, quarter, every quarter na ginagawa natin uh, earthquake drill na pinamumunuan ng N D R M C, eh, dapat talaga natin seryosohin. Hindi yung habang nag-drill tayo, nakangiti pa, nag-face, nagpo-post pa sa Facebook.
Oo.
Ayon pa kay Bacolcol, posible ring magkaroon ng malakas na lindol sa bansa na kahalintulad ng nangyari sa Japan. Paliwanag niya, mayroon ding thrust fault sa Pilipinas na nagdudulot ng lindol tulad na nangyaring pagyanig ng magnitude seven point two na lindol sa Bohol noong October twenty thirteen.
Sa atin dito, meron tayong mga thrust faults din, uh, katulad ng nangyari nung um, nung uh, <clears throat> um, Bohol earthquake, uh, thrust fault din yun, yung uh, October uh, twenty thirteen earthquake. So parang ganun din po yung nangyari.
Ah, okay. So, y- yung lakas na yun, po pwede ring matrigger kahit saan. Ah, hindi lang sa Japan, anywhere in the world. Di ho ba?
Yes, uh, basta meron tayong lag, mga plates na nagkukonflict na banggaan, pwede po magkaroon po ng uh, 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 malalaking lindol.
Oo.
Nagpaalala rin ng Phivolcs na alamin at tiyakin kung earthquake resilient ba ang ating mga tirahan. Maaari itong gawin sa pamamagitan ng pagda-download ng How Safe is My House na application ng Phivolcs sa inyong mga mobile devices. Para sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Kyle Bulyas. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.